Pinaka number one ay ang kilalang kilalang Tatong, Victor Sobreceda, Primitivo Ala, Dusal. Yan ang mga kung talaga mga high power nung araw. Tapos si Ang Gurang Luna. Lima yan sila.
Yan ang pagkakasunod-sunod.
O yan pagkasunod-sunod. Pero ang number one talaga ay Tatong.
Number one si
Sikat na sikat sa Kalite yun.
Tatong.
Victor Sobreceda. Ayan si Primitivo Ala. Pero ang kalaban ng Primitivo Ala, sa istorya ha, si ano, Bibi Ama ang magkalaban. Ito naman si Sobreceda, pinasok noong 1956 yata yan, pinasok ata ang brigada nila, dito nakakon sa Barcelona siya. Ngayon, binusob siya. Ay ngayon, ginawa, binuksan daw ang istorya na istorya doon. Binuksan ang gripo para makatakbo yung mga sige-sige. Pagsak, ginanon ng kumot yung bangkaw. Nabali na yung bangkaw. Pagkabali yung bangkaw, pinanhabol yung mga sige-sige. May namatay. Pagmantay sige-sige, yung si Peralta, kumot ng ulo. Yun ang istorya ng mga panahon na yon.
Tapos,
Gumanti naman ang Okso, si Juan, pinukita ng mata kinain. Oo, mga kwento ng araw doon pa munti.
pero ang umpisa nun, bawi lang din pala yun, no?
Bawi-bawi nga, bawi-bawi nga.
Ang umpisa nun yung kay Victor Sobreceda.
Kasi na ang kumot, nga binuksan ang tubig, hindi makalangoy yung hanggang ng tubig. Pag binulos yung gripo, hindi na makaano.
Tapos, bumawi naman yung mga,
Sige, sige. Kaya sila Peralta Buang.
yan yung sa ulo.
Oo, totoo yan si Peralta Buang. Matapang din yun.
Yung pala yung story.
Malaking tao yun.
Tapos, bawi ulit ng Okso, yung isa naman,
Oo. Kaya naman, si Asusina.
Azucena.
Ayun ang mga sinukat ang ulo. Basta kinain daw.
Ba,
Saka, kaya nga tinatawag ko si Primitivo, ang ko sa kanya, kung bakit kilala mo ako, ikaw hindi kita kilala. Sapagkat kung mga tao, mga man din akong tao, dapat magpangilala tayo. Kakausap man kita. Sabi ko sa kanya.
Yung sa kailan.
Ako nakikita niya ako nagsusugal ako sa karato sa mayroon ng size siya. Mayroon size. Kasi nakikita ko, kasama ko ang mga Big Four, Asisyo. Paniwalaan niyo ako. Nasa laya na ako, katunog na ang Primitivo Ala. Ang Primitivo Ala, waray-waray din yun. Sa mga ito, pinanggap lang niya yun. Pinanggap lang ang kung halimbawa, katulad ako, kay kilala ka. Pinuko lang pangalan mo. Ah, kausap Primo, ano ang kalagayan mo dyan? Masaya ka ba o malungkot? Ako masaya dito kahit umuulan. Pakabuti ka, kausap dyan. Kaya pareho tayo matanda. Wala tayong pupuntahan. Kundi pupunta na sa ano.